Ay, so. Hi guys, magandang araw sa ating lahat at welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa video po natin ay uh, ipapakita ko naman sa inyo yung ginagawa ko ngayon. So ito guys, yan, mapapansin nyo yan, mga mga kahoy. So yan. So yung iba naman yung bindo, yung box ng wifi bindo. So so para makita nyo guys, yung gagawin ko ngayon ay uh, iharap muna natin yung ating camera. So yan. So ito guys, kung so ito yung uh, kasalukuyang ginagawa ko. So kung magtatanong kayo guys kung anong ginagawa ko dito ay uh, gagawa po ako ng uh, kulungan ng manok or yung uh, brooding pen. So yan. So ito. So yan. So yun, natapos ko na rin guys, yan. So dito, ito yung magiging kulungan ng bibilhin nating mga sisiw. So uh, ano lang to guys, uh, yung brooding uh, yung brooding pen na kasama na rin yung yung magiging grower na rin nila. So ito yung uh, sisiw hanggang sa uh, sixteen weeks. So dito ko sila ilalagay sa kulungan na gagawin natin ngayon. So yan. So yan guys. So yan. So yung ginagamit ko ditong uh, kahoy ay coco lumber. So yan. So yung pamoste natin, uh, yung sukat niya ay two por two or two by two. So yan. Ito naman, yan. Yung mga framing niya ay one by two. So yan yung sukat ng uh, gagamitin ng, yan yung mga sukat ng coco lumber na gagamitin natin dito. So yung ano pala guys, uh, yung sukat ng uh, magiging kulungan natin dito ay ay yung magiging sukat nito guys ay yung haba nito, yan, hanggang dito ay nasa uh, six feet. So yan. So six feet yung haba ng uh, poste natin. So simula naman doon sa dulo hanggang dito, so yan, ay one hundred centimeter. So yan yung sukat niya. So ganun din yung isa, yan. Tapos yung haba naman ng ano natin guys, yung uh, or yung haba ng ating kulungan ay nasa twelve feet yung haba. So yan. Tapos ito naman, yung lapad niya ay nasa one hundred twenty centimeter. So yan. So yan guys. So so update ko lang kayo dito pagka ito ay maitayo na namin yung uh, kulungan. So yan. So so yan guys, hanggang dito lang muna at uh, maraming maraming salamat po.